Ang hagdan-hagdang palayan ng Banaue ay mga 2,000 taong gulang na na mga hagdanang taniman na nililok sa mga bulubundukin ng Ifugao sa Pilipinas ng mga ninuno ng mga katutubong mamamayan para mapadali ang kanilang pagsasaka. Karaniwang tinatawag ito ng mga Pilipino bilang ikawalong kahanga-hangang pook sa mundo. Tinatawag itong payew sa katutubong pananalita sa Ifugao. Matatagpuan ang mga hagdanang taniman sa lalawigan ng Ifugao at naging tagapag-alaga nito ang mga taong Ifugao. Umiikot ang kultura ng mga Ifugao sa palay at nagbubunga ang kultura ng mga masalimuot na pagdiriwang na konektado sa ritong pansaka mula sa paglilinang ng palay hanggang sa pagkakain ng kanin. Karaniwang kailangan ng kapistahan ng pasasalamat sa panahon ng ani habang pinagbabawalan ang trabahong agrikultural ng ritong pangwakas ng pag-aani na tinatawag na tanggo o tanggol, isang araw ng paghinga. Bumubuo ang pakikibahagi sa baya, alak kanin, kakanin at mani ng arika sa hindi makakatkat na kaugalian sa mga pagdiriwang. Nagsasagawa ang mga Ifugao ng tradisyonal na pagsasaka. Naglalaan ng karamihan ng kanilang gawain sa kanilang hagdanang taniman at kagubatan, habang paminsan-minsang dumadalaw sa paglilinang ng mga laman-lupa. Kilala rin ang mga Ifugao sa pagkultura ng makakaing punglo, punong prutas at ibang mga gulay na ipinakita ng mga Ifugao sa mga henerasyon. Sa paggawa ng mga hagdan-hagdang palayan, nangangailangan ng pagtayo ng mga pangmatagalang pader na gawa sa mga bato at tapya ng dinisenyo para umigib ng tubig mula sa pangunahing kanal ng patubig sa itaas ng mga kumpol na terasa. Nakilala ang mga katutubong teknolohiya ng hagdanang taniman sa hagdan-hagdang palayan ng mga Ifugao tulad ng kanilang kaalaman sa irigasyon ng tubig, pag-aakma ng mga bato, gawaing lipa at pagpapanatili ng terasa bilang kanilang pinagkukunan ng buhay at sining. Nagpapanatili at nagpapaimpluwensya ang mga buhay ng mga miyembro ng komunidad.
Huwag po nating kalimutan mag-like, share at subscribe po.
Noong Marso 2009, idineklarang malaya ang hagdan-hagdang palayan ng mga Ifugao mula sa mga organismong henetikong binago or GMO. Nagkaroon ng pagdiriwang ng tagumpay na ito na Dianara Viewpoint sa pakikipagtulungan ng mga lokal at munisipal na gobyerno.
Greenpeace at ang Miss Earth Foundation. Tumutukoy ang Hagdan-Hagdang Palayan ng Banaue sa kumpol na malapit sa poblasyong Banaue na makikita mula sa Tanauan. Salungat sa popular na paniniwala na nagmula sa pagsasama nito sa dalawang pisong na papel de bangko. Hindi pandaigdigang pamanang pook ng UNESCO ang Hagdan-Hagdang Palayan ng Banaue. Hindi sila kasama sa inskripsyon ng UNESCO na mga hagdan-hagdang palayan ng mga Pilipinong Cordillera dahil sa pagkakaroon ng mga modernong estruktura na naghatak nito pababa sa puntos sa pamantayan ng integridad ng UNESCO. Ang mga limang kumpol na naitala bilang bahagi ng mga hagdan-hagdang palayan ng mga Pilipinong Cordillera ay Batad, Bangaan, Hungduan, Mayoyao, Sentral at Nagacadan. Ang Batad at Bangaan ay ilalim ng hurisdiksyon ng munisipalidad ng Banaue, ngunit hindi sila tinatawag na hagdan-hagdang palayan ng Banaue. Idineklara ang Hagdan-Hagdang Palayan ng Banaue ng pamahalaang Pilipino bilang pambansang kayamanan sa kalinangan sa ilalim ng Hagdan-Hagdang Palayan ng Ifugao sa birtud ng Presidential Decree No. 260 noong 1973. Ito ay ang hagdan-hagdang palayan na pinagbuwisan ng buhay ng ating mga ninuno. Ito ay nayari lamang sa pamamagitan ng kanilang mga kamay, tanda ito ng sipag at pagkamalikhain ng mga unang Pilipino. Kung nagustuhan po ninyo ang topikong ito, paki-comment naman ng lugar kung saan nakarating po ang ating video. At huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.